Palaisipan pa rin ang posibleng motibo sa pagpaslang sa Barangay Kapitan ng Cabisera 27, Ilagan City na si Avelino Quitola. Sa panayam ng IFM News Team kay Police Captain Noralyn Andal, tagapagsalita ng PNP Ilagan, batay sa kanilang paunang investigasyon, kagagaling lamang ng biktima at ng kanyang asawa sa kanilang tindahan sa Barangay Villa Imelda bago ang insidente. Pauwi na sana ang dalawa sakay ang magkaibang sasakyan kung saan sakay ng biktima ang isang kolong-kolong habang nakasunod naman sa kanyang likuran ang kanyang asawa, lula ng isang e-bike nang bigla na lamang pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek ang biktima. Sa kasalukuyan, patuloy ang ginagawang pagsusuri sa mga nakuhang basyo ng baril sa pinangyarihan ng krimen upang matukoy ang ginamit na armas. Kasalukuyan pa rin ang isinasagawang malalimang pagsisiyasat ng kanilang himpilan hinggil sa nangyaring krimen upang mapabilis na matukoy ang motibo at ang pagkakakilanlan ng sospek.
IFM News.